Ang Sabrah Light Tank ay isang modernong kagamitang pandigma na idinisenyo para sa mabisang operasyon sa iba't ibang combat environments tulad ng mga urban areas, kabundukan, at malalayong probinsya. Sa taong 2025, ito ay naging mahalagang bahagi ng modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, AFP, partikular na ng Philippine Army, upang tugunan ang mga lumalalang banta sa seguridad ng bansa, maging panloob man o panlabas. Ang Sabrah ay isang produkto ng pakikipagtulungan ng Pilipinas sa Elbit Systems ng Israel, na kilala sa paggawa ng mga makabagong armas at defense technology sa buong mundo. Ang Sabrah Light Tank ay maaaring ilagay sa dalawang pangunahing platform, ang Tracked ASEOD platform at ang Wheeled Pandur 2 platform. Sa konteksto ng Pilipinas, mas pinili ang tracked variant dahil sa mas mahusay nitong kakayahan sa mga hindi sementadong daan at mas rugged na terrain na karaniwan sa mga liblib na lugar ng bansa. Ang tank na ito ay may timbang na humigit kumulang 30 tonelada, mas magaang kaysa sa main battle tanks ngunit sapat ang proteksyon at lakas nito para sa mas mabilis at mobile na operasyon. Ang pangunahing armamento ng Sabrah ay isang fully stabilized 105mm rifled gun na may autoloader. Ang sistemang ito ay nagpapahintulot sa tuloy-tuloy at mabilis na pagpapaputok kahit sa ilalim ng galaw o matinding kondisyon. Kaya nitong gumamit ng iba't ibang klase ng bala tulad ng high explosive, armor-piercing, at anti-tank projectiles. Bukod dito, may kasamang 7.62 na mm coaxial machine gun at optional na 12.7 na mm remote-controlled machine gun para sa mas malapitang depensa laban sa infantry at light vehicles. Mayroon itong advanced fire control system na sinusuportahan ng thermal imaging, laser rangefinder, at ballistic computer. Dahil dito, kayang tumarget at tamaan ng Sabrah ang mga gumagalaw na target kahit sa gabi o sa masamang panahon. Bukod sa precision targeting, ito rin ay may hunter-killer capability kung saan sabay na makakakita at makakalock ng target ang commander at gunner, nagpapabilis sa engagement cycle ng unit. Ang protection system ng Sabrah ay binubuo ng modular composite armor na pwedeng dagdagan o bawasan depende sa mission requirement. Ang disenyo ng hull nito ay V-shape, na nakatutulong sa paglihis ng enerhiya mula sa landmines o improvised explosive devices, IEDs. Mayroon din itong nuclear, biological, and chemical (NBC) protection system para sa mga sitwasyon ng chemical warfare at internal fire suppression system bilang karagdagang seguridad sa mga crew. Ang mobility ng Sabrah ay isa sa pinakamalalakas na aspeto nito. Gamit ang high-performance turbo diesel engine, kaya nitong umabot sa bilis na 70 km kada oras sa sementadong kalsada at maglakbay ng hanggang 500 km sa isang full tank.
Ang suspension system nito ay modern at kayang umangkop sa iba't ibang uri ng terrain, maging sa matarik o maputik na daan, na madalas ay dinaranas ng tropa sa mga remote conflict zones ng bansa. Ang loob ng Sabrah ay ergonomically designed para sa tatlong pangunahing crew, ang driver, gunner, at commander. Ang kabuuang layout ay nakadisenyo upang mapabilis ang komunikasyon, coordination, at response time sa gitna ng operasyon. Mayroon itong air conditioning unit para sa kaginhawaan sa tropikal na klima, kasama ang modernong internal communication system at mission planning modules. Ang commander ay may panoramic sight at sariling thermal viewer na nagbibigay ng 360-degree situational awareness. Ang integration ng Sabrah sa modern battlefield ay isa rin sa mga pangunahing layunin ng AFP. Ang tank na ito ay compatible sa digital battle management systems na nagpapahintulot ng real-time data sharing sa command centers, drones, at iba pang combat units. Dahil dito, mas mabilis ang pagtugon sa mga pagbabago sa battlefield at nagkakaroon ng koordinadong galaw ang iba't ibang sangay ng militar sa panahon ng operasyon. Bukod sa pagiging isang light tank, ang Sabrah ay may kakayahang magsilbing direct fire support vehicle para sa infantry. Magagamit din ito sa armored reconnaissance at mobile defense operations. Ang laki at bigat nito ay sapat upang madaling ma-deploy sa mga barko at transport aircraft, na mahalaga para sa mga isla at remote areas ng Pilipinas na may kakulangan sa pasilidad sa logistics. Ang pagpasok ng Sabrah sa serbisyo ng AFP ay hindi lamang simbolo ng modernisasyon kundi isang makabuluhang hakbang sa pagtataguyod ng isang mas matatag na depensa para sa bansa. Sa patuloy na tensyon sa West Philippine Sea at mga banta ng terorismo at insurgency, ang ganitong klaseng sasakyan ay nagbibigay ng dagdag na kumpiyansa sa kakayahan ng sundalo na protektahan ang teritoryo at mamamayan. Ang pagsasanay para sa mga Pilipinong sundalo ay isinagawa ng mga eksperto mula sa Israel upang matiyak ang lubos na pagkaunawa sa mga mekanismo at sistema ng Sabrah. Kasama rito ang paggamit ng simulators, actual field exercises, at maintenance training upang masiguro ang pangmatagalang gamit ng mga tank. May support package din kasama mula sa Elbit Systems tulad ng spare parts, upgrades, at teknikal na tulong. Sa huli, ang Sabrah Light Tank ay hindi lang isang kagamitan, kundi bahagi ng isang bagong yugto ng kasaysayan ng hukbong sandatahan ng Pilipinas. Isa itong patunay ng pag-angat ng kakayahan ng bansa sa modernong digmaan at dedikasyon ng pamahalaan sa pagtatanggol sa kalayaan, soberanya, at kapayapaan ng bawat Pilipino.